Ayan guys, tayo ay magpapaksiw ng dilis na aming ibabaon sa pagkukupras. Ayan. Dapat ay kami ay nung araw ba yun? Sana kami aahon. Basta 3 araw na sana. Kaso, grabe ang kauulan dito kaya hindi kami natuloy. Pero ngayon talagang aahon na kami dahil 3 araw na doon nagkakawit ang magkakawit. Kaya aming aahonin na. Ayan, nagre-ready na kami guys paahon. Ayan. Ayan ang aking daladalahan.
Te, kahit konti lang, kahit sabaw lang.
Para na akong pupunta ng trabaho niyan kasi ayan oh. May baon na akong kanin para pagdating doon kakain na lang. Ayan. Tapos, ayan, may bigas siya dyan sa ilalim. Ito ang aking damit. Ay, yung kumot pala. Wala pa akong dalang kumot.
Kumot.
Ipag-ready niyo ako ng kumot. Ayan. Ayan guys.
Yung kumot ko, ma? Ma?
Sasagupa kami ng pagkukupras na. Siguradong hindi birong hirap na naman ang aming, hindi yan, ang aming daranasin sa aming pagkukupra, lalo't ang panahon ay
Kumot ko, ma? Ito pati mama unan mo.
hindi ako magadala ng unan. Ay sumpungin ngayon dahil tayo ay nasa bilangan. Uulan, iinit, uulan, iinit. Ganyan ang panahon ngayon na aming sasagupain sa pagkukupras. Kaya hindi birong hirap guys ang aming daranasin doon. Grabing hirap talaga ang aming aabutin doon dahil sa ganitong panahon. Ayan, siguro guys mga makakabalik na kami ay mga anong araw ba? Ngayon ay Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. Mga hanggang Huwebes siguro guys. Ayan, sarado ang aking tindahan ngayon. Ayan, ilang araw na sarado yan.
Yan na.
Ayan. Ayan, nakaready na. Nakikinikinita ko na naman ang hirap na aming daranasin talaga. Pero kailangan gawin para sa pamilya. Trabahong lalaki ang gagawin namin ngayon guys. At yan ay pilit namin kinakaya para sa aming mga junakis.
Ang ulam namin ay noodle.
Ayan.
Bukas na yung sardinas.
Ayan, nakaready na rin ang aking pang-iwan sa aking mga junakis na pang-ulam. Ayan. Sa kasirola guys. Ayan, pang-ulam lang yan ang aking mga maiiwan dito sa bahay. Ayan siya. Isang puno sa kaserola. Ayan, may uling na rin.
Ay ma, wala nang lalagyan.
Hindi yan agad dadaling kumot. Nasaan na? Yung pula. Asan yung pulang kumot?
Di ba nakasampay noon?
Yung pula, kunin yung pula. Yung pulang inakumot namin. Ayan guys, bye-bye na at kami ay aahon na kami. Bye-bye na guys. Magandang umaga na lang sa lahat.